Nas na, nas na. Nas na yan, nas na. Boom, shot. Okay. Pag mas di ba, si mas, promise ko naman sa'yo, pag masakit, hindi ko tutuloy. Oo. Oh. Oh. Promise ko oh. yun sa'yo. Kaya mo yan, katapang-tapang. Uh, magaling din niya. ang niya eh. Kasi eh. Hindi niya dahil yung iba'y pagkakaroon -iba niya. Bakit ang mo? Walang pakikamdaman oh. <laughs> o, sige. Dora ka ka eh. Mas paren Ake ya, adegan? Gine, gine Kalo kona to Ma Kalo kona to Kalo kona to Kalo kona nyemus a retyan Kali misa, kong ayer mwene Ha, ah, may may? Oh. Andiyan yung ano mo? Ay, hey, oh, ano si Papa? Pupunta na ba ako doon? Wala Halauna. Halauna daw eh. Teka, tuwa lang ko ulit. Hindi, yeah, ano ko na lang. Baka pwede siya sa akin. Rose, pakitext siya si Tim... Ano yan? Pakitext yung Banji. Banji po? Oo. Uh Hindi mo kung pwedeng pumunta na ngayon. Wala na yan. Hindi mo alam, bunot na yan eh. Wala ah, na. Hindi ka matakot. Matakot ka eh. Okay ka na, relax ka na eh. Papani ka pa. Ah! Banji, bye bye bye. Oo. Oh, oh, oh. Okay, ganito naman. Akin eh. Ah, ah. Masuntok yung kalawa. Al suntok mo, suntok. Suntok. tolok mo. Tulak mo. Tulak Tulak tolok mo. Yeah. <tutuk> oh. tulok, tulok mo. Yeah. Tulak <tutuk> <mo> <tutuk> <ay, ay. tutuk>